Sa lahat po ng mga katropa natin dito sa Bukidnon, samahan niyo ako. Lilibutin natin ang Bukidnon at mamimigay tayo ng bigas, ref magnet, stickers, at saka kasama natin sa ating biyahe ang The Urban Printing. Sila po ang ating sponsor. Let's go, Bukidnon!
Starting point po natin ay ang Maramag, Bukidnon. Napag-isip-isip po tayo kung saang munisipyo o city tayo pupunta. At biglang naisipan natin na pupunta tayo sa Quezon, Bukidnon. Kasi nga po marami tayong mga followers na nakasubaybay at nakaabang sa ating mga regalo. Dumaan po tayo sa diversion road ng Maramag to Quezon, Bukidnon, sa daanan ng Crystal to Wadi hanggang sa marating natin ang Quezon, Bukidnon proper. Kung makikita ninyo sa video, papasok na po tayo sa mismong pinaka munisipyo ng Quezon, Bukidnon. Siguro excited na po yung mga followers natin dito. Kaya naghahanap po tayo kung saan banda tayo pupwesto at kung saan natin pwedeng ilagay ang ating regalo. Kaunti lang po ang ating regalo. Bigas po, pero sigurado kung sino man yung makakakuha at makakakita nito, masayang masaya po. Kaya napag-isip-isip po natin na huwag punta tayong didiretso. Likot tayo kung saan maraming tao. Kaya naisipan natin dito sa gilid ng kanilang substation at doon natin ilalagay ang ating bigas na regalo para sa mga tao at followers natin sa Quezon, Bukidnon. Mga katropa, nandito na po tayo sa Quezon, Bukidnon. Dito po natin ilalagay ang ating regalo. Hopefully, deserving po ang makakakuha at makikita ng ating regalo.
Mga katropa, muna itong gibutangan sa Quezon, Bukidnon. Nilagay yung ating regalo para sa taga Quezon, Bukidnon. At yung swerte po kung nakakuha ay mga sulit natin na taga Santa Catalina. So, Santa Catalina, Quezon Branch. So, shout out, shout out. So, sa hindi pa po naka-follow, kung gusto nyo po ng mga regalo, bigas, stickers, at saka iba, iba pa. So, just follow na, follow, follow, follow.